Guys, ah, nandito po tayo sa ano ah, sa mga vlogger na Sepac Vines. So guys, ipapakita doon nila yung achievement nila, ah, kung kung gaano kalaki ang kinikita nila. So by the way guys, follow natin sila guys ha.
Sana all.
Tara guys, punta natin si ano, si Boss Baling. Hello Boss Baling, ano po yung achievement mo?
Ay, ah, dito lang. Bakit? Taga saan ba kayo?
Ah, isa po akong influencer po na vlogger po kagaya mo.
Oh, ano?
Ito po ba yung achievement sa buhay mo, eh, mga pag-vlog?
Oo. Oh, ito, bahay ko. Yung iba, yung mga vlogger na malaki ang mga bahay. Ito, akin, oh.
Yan.
Tingnan mo, oh.
Ganda-ganda.
At saka, oh, yung atop ko, oh, tingnan mo. Oh.
Hmm.
Ganda. Oh, tapos, doon may swimming pool ako doon.
Ah, may swimming pool pa guys. Grabe, may swimming pool.
Oh, dito, dito, dito.
Tara, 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 sunod, sunod. Sunod, may swimming pool.
Ayan, ito yung basura namin, ha, nilalagay.
Ah, ito, ito yung C R nyo.
Oo, tapos dyan, dyan naman itatapon yung dumi namin. O, yan.
Ah, okay, okay. So, yung swimming pool, saan?
Ito, ito, ito. Yan. Kompleto yan. O, may gabi,
Ayan, ayan, pa pakita mo yung swimming pool. Swimming pool nila, pakita mo.
may gabi, at saka may bunga ng niyog.
Daw.
Yan, oh.
Testingin mo nga, eh, ganyan mo nga sa ano mo kung malinis ba yung swimming pool nyo.
Oh. Malinis to. Oh. Kay, ako to sa health center.
Ah, ang linaw ng tubig, grabe.
Oh, yan. Oh.
Ah, gila mo. Guys, kagaya nito guys na isang vlogger guys, ah, tulungan po natin sila, dumami yung followers nila.
Yan. Mm. Oh, yan oh, itong gabi.
I-share po natin yung ano nila kasi baka nasisiraan na to ng ulo guys.
Oh. Oh, yan.
Pasensya na kayo guys ha.
Tapos, pwede may kumaligo. Yan. Oh. Yan.
Ala guys, gina...
Mm.
Alam yung <laughs> baboy guys.
Yan. Ayan.
Okay na guys.
Oh, okay lang. Hello. Hello. Yate.
Ayun guys, ah, dito na lang nagtatapos yung ating ano guys, ah, vlog dahil parang nasisiraan na siya ng ulo guys. Thank you guys and subscribe niyo sila guys.